Clear. Klaro ah. Klaro, maliwanag.
Maliwanag.
Ilan taon na po kayo?
31 po.
Ang ganda niyo naman po, ma'am. Ma'am, medyo tagilid ka sa camera. Pa-center kasi medyo kakaagaw ang atensyon yung, alam mo yun?
Ano po? Ah, ha? Paano?
Eh, baba mo konti yung camera mo. Yan, okay lang yan. Alright. Ma'am Claire, 31 years old. Single po kayo?
Ano ka ba? <laughs> Single mom.
Bakit kayo kinakabahan? Magkaedad lang tayo, huwag kang kabahan.
Hindi, marami po viewers.
Relax ka lang, ako bahala sa'yo. Sige.
Sige.
T-share muna tayo, guys. Matagal ka na ba dito sa live ko?
Isang linggo pa lang. Pero twice na ako nag-attempt na aakyat dito. Pero ngayon pa lang talaga. Nung una ay binaba ko din.
Sorry ah. Hindi ko sinasadya eh.
<laughs>
<coughs> Alright, 31 years old, single mom, may anak. Ilan po anak mo?
Dalawa po.
31. Ilan taon ka nag-aanak?
Ano, 22, mag-23.
Ilan taon ka nang single?
Ano, 6 years.
Naku, Diyos ko.
6.
Matinding pagtitiis yung ginawa mo. Oo.
Uy,
Imposible na wala kang manliligaw. Napaka-imposible yun.
meron naman po, pero syempre, ingat-ingat din, oh. <chuckles>
Hmm.
Ingat-ingat. <chuckles>
OFW?
Opo, nasa Kuwait.
Ilan taon ka na dyan?
4 po.
Nako. Advice ko lang sa OFW, ah.
Break in.
So, alam mo na yung mga ano, kumbaga, mga activities or mga possible na mangyari kung sakaling may karelasyon ka LDR.
Paano ba? Paano ba yung mga posibleng mangyari?
Yung ma-advise ko lang sa'yo, ma'am, no, being OFW, kung magkaroon ka man ng karelasyon, no,
Hmm.
kahit na ayaw mo kasi minsan kapag mahal mo isang tao, mangyayari at mangyayari. Kaya kung sakali, no, pwedeng ipakita, wag lang isama ang muka.
Hmm. <laughs> Ganun ba yun?
Mm. Delikado 'yan.
Hala, Uwi na lang po.
Ha?
'Pag nauwi na lang.
'Pag nauwi na lang, sige. Sabihin mo na lang sa akin 'yan kung hindi mangyayari.
<laughs>
Mm. So, we are a human, 'no? Tao tayo. Minsan may nangyayari talaga yung mga bagay-bagay, 'no?
Oo. Minsan din hayop.
Ah, ang sinabi ko ay ano yun, precaution lang yun na preventive measures kumbaga na kasi sa inyo mga babae iba kayo, eh. Sa aming mga lalaki iba din kami.
Mm.
Eh, sa inyo kapag nangyari yung mga bagay-bagay na hindi dapat, trauma yun. Sa lalaki wala lang. 'Di ba?
Oo, siyempre makakapal minsan mukha niyo, eh. Ay, sorry.
Mm. Hindi totoo. Iba yung tolerance ng lalaki kaysa sa babae. Yung iba ay babae kasi mahina pagdating sa tolerance.
Mm.
Hindi naman, hindi lahat. Pero pagdating sa kahihiyan kasi, iba yung babae kaysa lalaki.
Opo.
Yung sinabi ko naman, safety measures lang yun. Eh, ikaw napakaganda mo, imposible na hindi mangyari yun. Kasi kahit ayaw mo, alangan na ayaw ng partner mo, 'di ba? Naniniwala ka doon? You are a single mom, be open-minded. Alam mo yung sinasabi ko.
Siguro po kasi hindi naman natin alam ang mangyayari ng bukas, eh. Nag-a-agree na lang ako, hindi na lang inosente, eh.
Inosente, eh, 'no?
<laughs>
Kunwari.
Kunwari lang.
Di mo pa na-experience yun?
Hindi pa po.
Mamatay man?
Kahit mamatay pa sila.
Tubuan man ng korek yung gilid-gilid mo.
Ay, totoo po. Kahit ngayon ay. Hindi, hindi naman.
Ha?
Hindi pa.
Hmm.
Hmm.
Tubuan man ng kulugo yung hita mo?
Oo. Yung marami ba? <laughs>
Kasalanan mo yun kapag nagkaroon ng kulugo yan, ah.
Marami ba? <laughs> Babalitaan kita 'pag meron.
Hindi ako maniniwala sa balita, gusto ko makita.
<laughs> Katakot naman.